So adventure natin for today, meron tayo isang tourist spot na pupuntahan dito sa Nueva Ecija. Ang tawag sa lugar na yun ay Minalungao. Yung Minalungao na yun, isa siyang national park. May ilog siya at rock formation. Wala nung pandemic, sarado kasi yun eh. Ngayon lang siya nagbukas, kaya expected natin na maraming tao ngayon doon. So nakapunta na ako doon before without knowing na sarado siya. Kaya hindi rin tayo nakapasok sa mismong loob. Hanggang sa labas lang tayo. So ngayon, nag-post na uli ang Nueva Ecija, ang Minalungao National Park, na open na uli sila nito. So ngayon, marami tayong nakakasabay. So sigurado, pagdating natin doon, mas marami pa. Kagaya ngayon, alas 12 na, Sunday pa. Sigurado, dudumugin ng tao ngayon yon. Pero syempre, hindi tayo papahuli. Isa tayo sa magbibisita ngayon doon. So nandito tayo ngayon sa General Tinio, Nueva Ecija. Kung makikita ninyo mga papa, ang ganda ng ano, ang ganda ng view. Sulit na sulit. Biyahe pa lang, panalo ka na. So hindi mo alintana yung init kahit sobrang taas ng araw. Sobrang sikat ng araw. Sa view pa lang, makikita mo, sulit na sulit na. So 9 minutes away, ayon sa Google. Makikita mo naman yung daan, no? Sarap talaga mag-rides dito sa norte. No? Pero syempre, mas maganda kung may kasama. Kaya lang, so medyo meron tayong ano eh, medyo may pagka-introvert tayo sa mga gantong bagay. Kaya hindi ako nasama sa grupo. Isa pa, baguhan lang tayo sa pagmumotor. Yung mga possible na mga kasama natin is mga halimaw na sa daan yan. So nakakahiya naman kung aantayin tayo sa daan dahil naiiwan tayo. So ayaw ko mangyari yan. So maybe mga another ano pa, 3 years pa, sasali na tayo sa mga group rides na yan. Baka possible, Boss Ironman, salihan na rin natin. Kasi kahapon nanood ako ng ano eh, mga dumadaan na big bikes, ang gaganda. Nakakahawa ng adrenaline. So ayun, so once again, going to Minalungao National Park. Napakaganda ng ilog doon. Pag napanood nyo sa Facebook saka sa YouTube, maiengganyo kayo, pati kayo gusto nyong puntahan. So kung nag-aalala kayo sa daan, eto makikita nyo naman, ang ganda ng dinadaanan, walang ka problema. Pwede ang single, pwede ang four wheels, tricycle, any kind of sasakyan. Actually, meron mga nagbibisikleta dito. Ayan, natatanaw ko na, medyo malapit na tayo. Marami ng mga signage. Alright, excited na ako. Tapos punta kasi natin doon, ano eh, sarado. Oh, sino tropa, ano nangyari? Gas?
Ano yan? Aberya or may inaantay? So ayun, yun ang kagandahan ng nagsosolo ka sa ano, sa biyahe. Walang mag-aantay sa'yo. Kagaya nila, eh, nag-aantayan. Or wala ka ring aantayin. Vice versa. <clears throat> Ang negative side lang, kagaya nito, nasa wilderness tayo, wala tayong ibang kasama. Pag ikaw ay naaberya, kahit anong klaseng aberya, simple or mabigat na aberya, parehas, malaking problema na yun para sa'yo kasi nag-iisa ka. So let's say, naputulan ka ng kadena. Yari na. Paano na? Eh, ang bigat-bigat ng motor mo. No, itutulak mo hanggang bayan. Yon. So yun yung negative side ng solo ride. Kaya kung kayo ay mag solo ride, siguraduhin nyo lang na may tiwala kayo sa sasakyan ninyo, na siguraduhin nyo lang na kondisyon or may tiwala kayo sa sasakyan nyo na hindi siya bibigay. So ikaw naman na nakakaalam ng ano eh, ng kondisyon ng motor mo eh. Ayan. O yun, meron ng mga signage. Pero doon tayo mismo sa ano, doon tayo mismo sa spot, sa may ano, rock formation. Gusto ko talaga mapuntahan yun eh. Last year, pumunta tayo doon. So, 1.5 years na yata tayo mula nung pumunta doon. Aside sa umulan ng gabi, so kulay tsokolate, eh, ayun, sarado. So ngayon, di natin sigurado ano, na kulay tsokolate pa rin siya. Pero hopefully open siya. At hopefully, hindi siya ganoon kasiksikan. Sigurado, patok sa publiko yan. So dudumugin ng tao yan. Okay, 4 minutes away as per Google. So ayan, malapit na tayo. Meron na rin tayong ibang rider sa likod natin. Ayan sila, mga pauwi na to mga to. Mga nakakasalubong natin. Or mga locals dito. Pero kanina, no, ang dami na natin nakakasalubong. So hopefully konti ng tao kasi alas 12 na. At nandito na tayo sa Tuktok. Ayan. Saan na tayo pwedeng mag-park dito? So dati hindi tayo nakapunta dito eh. Dati hindi tayo nakapasok dito. So try natin kung hanggang saan pwede pumasok. So from here, natatanaw ko na. So dun nga pala sa may intersection na yun, ano, daming budol dun. Daming budol. Okay, I think hanggang dito na lang siya. Minalungao National Park. So hopefully open. Ayun, so may bakante. Up, park tayo dito. Pwede dito? Bawal pa dito? Doon may bayad. Sino nag-aano doon? Doon na lang ako, malilim.
Siyempre, doon tayo sa may ano, bantay. Kesa naman dyan sa public. Ibayad natin. Ayan. Tanong natin kung magkano. Kanino po nagbabayad ng park? Magkano po? Ayun, 20. So dito na mas maganda. Malilom na, may bantay pa. Alright, nandito na tayo sa Minalungao. So check natin doon sa loob. Kung ano, magkano renta ng kubo doon? May ma? Ah, so kahapon lang po pala. Okay, so mga papa, Minalungao National Park. So today pala yung official opening nila. Yan. So pag ikaw pupunta dito mula doon sa entrance, at marami kayong dala, siguro mga 1 kilometer. Nanay, pagod na. <laughs> So dapat magsakay talaga ano. Kung marami kayong dala, yan, sasakay kayo sa kulong-kulong. At pagpabalik, medyo paahon siya. So kaya dapat pwede ka rin ano, lalo't nahihirapan ka, dapat sakay ka ng kulong-kulong. Ayan. So nandito na tayo sa first time natin makalapit dito. At hindi natin alam kung paano tayo makakatawid. Paano siya tatawid? Ah, dito. Ayan. Tatawid tayo dun sa ano, sa hanging bridge. Akyat tayo mamaya dun. Right. So ayan. Ganda. Minalungao. Alright. So ayun, dito pala yung ano, tulay. Kaway, taga dito kaya? <laughs> So, ang traffic dun sa tulay, mga ayaw na makatawid. Ganda dito. Mamaya dadaan tayo dyan, hanging bridge. Okay. Chocolate. Sayang. Pero maganda yung ano, yung overlook niya. Sayang lang at umulan sa bundok. Hello po. Okay. Ah, hanggang dito lang pala siya. Wala na.
Sakto. Tatawid tayo dito sa tulay. Experience natin ang hanging bridge ng Minalungao. Sakto, konti ang tao. Oh, kumula! Wala. Ah, kaya pa? Okay. So let's cross once again dito sa Maugang Tulay. Grabe, ang ganda. Kita nyo naman. Oh. Kita nyo, di ba? Okay, so that was the experience of Minalungao. Alright. Yung tipong paglagpas mo sa tulay, eh, nagalaw pa rin ang semento.
Ice cream yung ano, sa tinapay.
Tinapay po.
How much po?
20 po.
Isa po, pantanggal
gutom. Init.
Pantanggal init. Kain tayo ng ice cream.
Baka walang duming ganyan.
Tapos na po ako mag-ano, pasyal. Bueno!
Hi guys, dito po kami ngayon, guys.
<laughs> Okay, so that was the Minalungao Adventure. So, ayan, uwi na tayo. Since bata pa naman tayo, kaya natin lakarin ito. Pero kung marami ka talagang dalang gamit, kailangan mo sumakay sa kulong-kulong. So, mga 1 kilometer lang naman. Pero medyo incline yan, kaya kakailangan natin ng ano, lakas. So nandito tayo sa midway. Nilakad natin pabalik. So malapit lang siya pero patarik yung ano. So it's rather to pay 20 pesos, 50 pesos than to suffer like that, like this. So buti meron tayong ano, baon na upuan. So pahinga tayo dito sa midway. So halfway pa, kalahati pa. <sighs> Pagod. Okay. Nakarating na tayo dito sa tuktok. So ayan yung mga kulong-kulong na nag-aantay dito. Pababa. Pwede kayo sumakay dyan. <sighs> Pati pabalik. Ay. Okay, so that is si Minalungao Adventure. Pagod. <laughs> Pagod. <laughs> Magkano po pamasahe pala?
50 lang, balikan.
50 balikan. Ah, okay po. 50. So not bad. So rest tayo ng konti at uwi na tayo. Okay, so once again, PapaTon TV. Alright.